Ika twenty-seventh birthday nga pala ngayon ng kapatid ko at nagluto kami ng pork barbecue, ubi halaya at samahan nyo na rin kami nang umattend kami ng Oriental Mindoro Grand Ball at pumasyal ng Jolly Waves. Kaya naman tara't samahan nyo po kami sa aming panibagong araw. At dahil birthday nga ngayon ng kapatid ko, eto at magluluto nga pala kami ngayon ng pork barbecue dahil eto talaga ang isa sa kanyang paborito. Eto nga at pinagtulong-tulungan na rin namin gayatin sa maliliit na bahagi itong karne para mamaya nga imamarinate na lang. Halos lahat din talaga kami din sa bahay sobrang nahihilig sa mga ihaw-ihaw kaya't kako siya at sigit pagbigyan. Eto nga at pagkatapos namin magayat ang karne, syempre imamarinate ko nga lamang pala muna ito para mas malasa at mas masarap. Sa pagmamarinate naman, naglalagay nga lamang po ako diyan ng toyo, oyster sauce, banana ketchup, kalamansi, bawang, sibuyas, asin, paminta at saka ng asukal. Naghalo-halo ko nga lamang yan na maigi at ngayon ay ibababad nga lamang yan na mahigit thirty minutos o higit pa para mas higit na mas malasa. At makalipas naman nga po ang isang orasin, ito at pinagtulong-tulungan na rin nga namin itong ipagtutuhog dito sa stick. Mahigit apat ng kilong karne din nga pala itong barbecuehin namin ngayon at kakoy medyo marami-rami din pala yon kapag natuhog at nagawa. Panigurado naman sigurong makakapanawa ng kaunti at hindi na nga kami mag-aagawan sa garining ihaw-ihaw. At yan nga pagkatapos ay pinagtutuhog na rin nga pala namin dito sa pinakang sahan ng saging para mas mabilis maluto at maihaw para sabay-sabay na rin nga ning maluto. Sa pagluluto nga lang ng ganitong klaseng ihaw-ihaw ay dapat masipag ka lang talaga mag-ikot-ikot. Buti na nga lamang at to the rescue itong pinsan kong si Angela at siya na nga raw ang mag-aikot at na makalibre mamaya ng kain. Ako siya sige at na makatikim mamaya ng masarap-sarap. At yung pinakang pampahid nga pala namin dito yung pinagbabaran kanina. Ayan nga, at konting paikot-ikot nga lamang yan at kakoy medyo malapit-lapit na rin nga ning maluto. Sobrang bango nga talaga namang umaalingasaw na ang amoy na rin ihaw-ihaw. Ikako nga na ay nakakagutom na't parang anong sarap na kakong kumurot. Kaya naman tinikman na rin nga namin kung malapit na baga maluto. Pero ito nga at medyo malambot na kaya naman ito at luto na rin nga itong aming pork barbecue na talaga namang napakarami. Paniguradong mananawa na rin. At eto naman ngang nanay ko ay magaluto din nga raw siya ngayon itong ubi halaya. Kaya naman ayan nga at ilalaga daw niya muna itong mga ubi. Mabilis lang din naman itong ilaga at kapag ganitong medyo malambot-lambot na nga ay hinango na rin nga namin at tinalupan para yadyarin. Nako ay kapag rin naman yung mga putahe talaga namang nangangamoy Pasko na nga. Kaso nga lamang ay medyo pasira na rin itong mga ube kaya naman niluto na nga namin at kakoy ulitin na lamang sa bisperas ng Kapaskuhan. At eto na nga pala lahat yung mga nayadyad na ube at ngayon naman ay aumpisahan na rin nga ang pagluluto. Bali ang una nga pala ay naglagay na dito yung nanay ko ng dalawang lata nitong Jolly Coconut Milk. At sinunod na rin nga niyang ilagay diyan itong one part na asukal, condensed milk at saka itong evaporated milk. Hinalo-halo nga lamang niya dyan hanggang sa kumulo at pagkatapos isinunod na rin nga pala niyang ilagay dito itong niyaryar naming mga ubi. Nagdagdag na rin nga kami diyan ng ubi food coloring para mas matingkad nga ang pagkakulay ube. Kapag nagluluto talaga ng ganitong klaseng ubi halaya ay dapat masipag ka lamang maghalo ng maghalo dahil simula umpisa hanggang sa matapos ay wala kang ibang gagawin kundi humalo ng humalo. Naglagay na rin nga yung nanay ko dito nitong Star Margarine para sa pampakintab at hindi rin masyadong malagkit. Isa talaga ito sa hilig at paborito kong kakanin dahil talaga namang tingin pa lamang ay matatakam ka na.
At eto nga at makalipas ang mahigit ilang orasing paghalo-halo ay luto na rin nga po itong aming ubi halaya. Pinalamig ko na nga ito sa rep at naglagay na rin nga pala ako dito sa pinakang ibabaw ng cheese at talaga namang hindi na nga ako makatiis at tinikman na rin nga namin kaagad. Napakaganda nga ng pagkakaluto, sobrang creamy, tapos nag-aagaw nga sa tamis at alat gawa ng cheese ay talaga namang anong pagkakasarap. At ayan, dahil pahapon na rin nga at magasidatingan ng araw ibang mga bisita nitong kapatid ko ay naghain na rin nga kami dito sa may labas ng bahay. Nag-order na rin nga lamang siya ng kanyang ibang mga handa kaya naman ko konti nga lamang din yung niluto namin dito sa bahay. Medyo marami-rami din ngayon kanyang in-order dahil medyo marami-rami din pala siyang darating na bisita ngayon. Kasabay nga ng kanyang birthday celebration ay meron din nga kami ditong Bible study na ginanap dito sa aming bahay. At iyan nga at pagkatapos ng aming gawain ay kinantahan na rin nga pala namin itong birthday girl. Thank you so much na rin nga pala dito kay Sister Christina. Pinagluto pa nga kami ng papaitan. Ay kako nga'y tamang-tama ang masarap na sabaw kapag ganitong medyo mahalumigmig ang panahon. At iyan, eto na nga ang pinakainaabangan ng lahat, ang kainan na. Kain po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Syempre nga eto at una namin tinikman diyan etong niluto naming barbecue. Abay, masarap din nga ni kahit kanina pa nga ni naluto, nandun pa rin nga yung lambot. Fast forward, eto at samahan nyo rin nga po pala kami sa pag-attend namin ng Oriental Mindoro Vloggers Night sa Calapan City. At syempre, para maka-aura naman tayo for today's video, eto nga at nagpaayos ako. And here's my final look. Opak, sino ka dyan, tiya mo? Talaga namang bumubusol na nga itong baby ko. Sa mga nagtatanong nga po pala, baby bump at four months na nga ito. At ayan, dahil pamilyang vloggers nga po pala kami, kasama ko nga pala yung mga kapatid ko, pinsan ko at itong si Probinsyanong Mangyan. At ayan, dito na rin nga kami kaagad dumiretso sa bulwagang panlalawigan at pagkarating na pagkarating nga namin dito ay nag-uumpisa na pala. Nakakatuwa lamang talaga dahil sobrang daming tao, sobrang daming vloggers na talaga ngayon dito sa amin sa Mindoro. Pa-second event na nga namin ito ng ganitong klaseng Ormin Vloggers at nakakatuwa lamang din talaga dahil mas marami ngayon kesa noon. Isa talaga yung ganitong klaseng pagtitipon sa pinakainaabangan namin taon-taon. Kaya sobrang thankful din talaga kami sa pamunuang panlalawigan sa Ormin Tourism, lalo pa sa aming Gobernador Bonz Dolor sa pagsuporta nga ng ganitong klaseng gawain para sa amin. Sobrang pasalamat at na-appreciate po talaga namin yung pagpapahalaga at pagmamahal para sa mga katulad naming Oriental Mindoro Vloggers. Sobrang saya din lang talaga na makasama at makadaupang palad yung mga sikat na vloggers dito sa amin sa Mindoro. Dagdag pa nga dyan yung mga nakahayang masasarap na pagkain ay talaga namang busog na busog nga kami. Hindi nga lamang busog sa pagkain, busog na busog din nga sa masayang kwentuhan na daig mo pa nga ni hindi man lang nagpapangitan ng halos ilang taon. Talaga naman nga ka kung hindi uuwing luhaan at talaga namang ganansyang ganansya at natawag pa nga sa rapol at ayan nga ang nabunot, rice cooker. Bukod pa dun nga ay meron din nga kaming natanggap na pa-Noche Buena package ay kako'y tamang-tama at hindi na nga kami bibili ng panghanda ngayong darating na Kapaskuhan. At ayan nga at yagyag na ang mga tao at kami umuwing masayang masaya. Talaga namang kumain na ay may bit-bit pa.
Pasado alas dose na nga ito na makabalik kami dito sa Wanying Hotel at pagkarating ko nga ay talaga namang borlog sa borlogs ng aking batuta. Sa sobrang sarap nga ng tulog nila ay di maganda ang gising ng dalawang chikiting at mahalang mahalan. At ayan, maya maya pa nga ay dumating na rin nga itong breakfast namin. Bale meron nga kaming ulam ditong corned beef, merong scrambled egg, plain rice, tapos meron din hot choco. At ayan, kain po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Sayang saya na naman nga itong dalawang batuta ko dito sa hot choco at akala nga nila ay kape. Ay kako nga ay sana'y maghapong masaya at hindi magmuryot. Dahil Sunday nga ito ay maagang-maaga din kaming gumising para makapag-attend nga kami ng church service dito sa Lalod, Calapan City. Buti na rin lamang talaga at kahit nasa ang lupalop kami ng lugar ay meron nga ng Churches of Christ at nakakapagpanambahan kami. Siyempre, always seek God first and everything else will follow. And after naman ng aming Sunday service, ay bumalik na rin nga kami dito sa hotel na pinagstayan namin sa Wanying Hotel. Time to check out na nga namin kaya bumalik lang kami dito para kunin na nga yung mga gamit namin. Sobrang saya and feel comfortable din talaga yung pagstay namin dito sa Wanying Hotel. At bago nga yun, gusto ko munang i-tour kayo dito sa pinagstayan namin sa Calapan City. Eto nga isang deluxe queen room ang kinuha ko para sa aming mag-iina for only one thousand six hundred pesos. Very comfy ng ambience, malinis at mabango at kako isa din talaga ito sa murang hotel dito sa Calapan. Queen size bed nga pala dito at kompleto na rin nga dito sa gamit. At isa pa ang pinakagusto ko dito ay napakalinis ng kanilang C R. Meron ding hot and cold shower. Kaya kung mapaginda kayo dito sa Calapan City at maghahanap kayo ng murang hotel and best place to stay, dito ko highly recommended sa Wanying Hotel. Bali, three rooms nga pala yung kinuha namin at itong isang deluxe twin room ang para sa kanila. Bali, one thousand eight hundred pesos naman nga pala yung pinakang price nila dito at meron na rin kasama yon na free breakfast for two. Located nga pala sila sa Juan Luna Street, Calapan City or malapit sa Calapan City Public Market. Anyways, maraming salamat Wanying Hotel sa relaxing and very restful na pagstay namin, lalong higit sa mababait na staff, lalo pa kay Ma'am Pau Magpantay. After namin mag-check out bandang pahapon ay dito na rin nga pala kami dumiretso sa Jolly Waves at in-invite nga pala nila kami to experience one of the happiest place here in Calapan City. Eto nga at pagkarating na pagkarating namin ay sinalubong na nga rin kami ni na sir para nga makapag-register na rin dito. Kakapasok nga lamang eh talaga namang ramdam na ramdam na nga namin ang saya at sobrang excited din talaga ako dahil kasama ko ngayon ang aking pamilya. Pa second time ko na nga makarating dito at nung una ay Teacher Street nung panahong nagtuturo pa ako at ngayon ay sobrang saya ko talaga na ma-experience din nga ito ng pamilya ko. Hindi nga lamang ako yung masayang masaya, pati na rin nga itong mga kasamahan ko ay talaga namang sobrang excited, lalo pa nga itong dalawang batuta. Sayang nga din lamang at hindi kami kompleto ngayon dahil medyo bigla ang lakad din talaga ito at sinabay-sabay na rin nga namin sa pagpunta namin dito sa Calapan. At dahil nga hindi kami masyadong handa, hindi nga namin napaghandaan yung mga susuotin namin at bawal pala yung ganitong klase mga cotton. Kaya naman ito at dito na nga lamang din kami bumili ng aming mga susuotin. May mga tinitinda nga sila ditong rash guard at eto, pagkabili nga namin ay nagpalit na rin nga kami kaagad. Bandang alas kwatro na nga ng mga oras na ito kaya naman medyo makulimlim na nga ang panahon pero buti na lang at hindi nga ni umuulan at napagbigyan din nga kami.
One of the biggest water park nga itong Jolly Waves dito sa amin sa Oriental Mindoro at nakakatuwa din lamang talaga dahil mga followers din nga raw namin yung mga staffs dito. Nakakataba din talaga ng puso yung pag-welcome nila sa amin. Sobrang grateful and thankful talaga ako sa Lord sa mga bagay-bagay na pinaparanas niya sa akin, lalo pa sa aming buong pamilya. Sobrang lawak at sobrang ganda din talaga dito at napakaraming iba't ibang klaseng water activities na pwede mong gawin dito. Dito pa nga lamang sa kanilang napakalawak na swimming pool ay sobrang maliligayahan ka na dahil para ka na rin nasa dagat at merong paalon-alon. Tuwang-tuwa na nga kami diyan, lalo pa nga itong dalawang bata dito sa mga water activities na pangbata. Hindi lang talaga mga bata ang sobrang mag-e-enjoy dito, pati na rin nga kaming matatanda. Masasabi ko talagang one of the happiest place dito sa Jolly Waves dahil sobrang saya talaga namin at sobrang nag-e-enjoy talaga kami. Kaya kung naghahanap din kayo ng best place to relax, to unwind at mag-enjoy ang inyong buong pamilya ay pwedeng pwede talaga kayo dito sa Jolly Waves Water Park and Resort. Sulit na sulit talaga dito at isa sa pinaka nag-enjoy talaga kami ay dito nga sa kanilang foam party. Sobrang saya talaga niyan at parang bumalik kami sa pagkabata na natupad nga yung pangarap na sumasambot ng nyebe. One of the best experience nga kako dito at kako'y babalik at babalik talaga kami dito na kumpleto na nga kaming buong pamilya. Sobrang saya talaga at kahit pa nga hindi namin kakilala yung mga kasabayan namin sa pagliliguan din eh, talaga namang sobrang nag-enjoy kaming lahat. Yung ibang mga kasabayan nga namin sa pagliliguan din ay halos lahat ay mga nagse-celebrate sila ng birthday. Kaya naman perfect place din talaga dito sa Jolly Waves para mag-celebrate kayo ng inyong birthday party. Dahil ang good news, kapag nag-celebrate kayo dito ng birthday party, kapag meron kayong kasamang lima ay libre na nga ang isa. Aba, ay saan ka pa? Hindi nga lamang sa iba't ibang klaseng water activities ka pwede mag-enjoy dito. Meron din nga sila ditong zipline para sa malalakas nga ang loob. Dahil etong pinsan kong si Angela at etong kapatid kong si Ara nga lamang ang malalakas ang loob ay sila nga lamang dalawa ang sumubok. Sa one hundred fifty pesos nga ay may experience mo na yung ganito kasi ang zipline dito sa Jolly Waves. Kaya kung nga ay kung hindi ako buntis ay talaga namang nasubukan ko din yan. Sabi nga nitong dalawa ay sulit daw naman at sobrang nag-enjoy talaga sila. Talaga namang face your fear, ika nga. Kalalakas nga kako ng tuhod at talaga namang back and forth pa yung mga yaan. Sulit na sulit naman talaga ang pagpunta namin dito sa Jolly Waves at kahit nga alas kwatro na kami dumating dito at ilang oras lamang yung tinagal namin eh sobrang nag-enjoy talaga kami. Pwede nga pala dito magbaon ng pagkain kaya't eto at nag-order nga lamang pala kami dito ng palabok at saka ng Shanghai pang merienda namin. Nakakatuwa din nga at sobrang generous talaga ng Jolly Waves at binigyan pa nga kami ng pa-free meal. Meron din nga palang nabibili dito sa loob na ganito at pwede kayong mag-order. Sa sobrang saya namin dito sa Jolly Waves at sobrang nag-enjoy talaga kami, eh sobrang nagutom din talaga kami. Kaya't ayan, for the kain nga ang mga person. Sobrang sarap din nga ng mga pagkain nila at saka itong juice drinks. Anyways, maraming salamat po Jolly Waves Water Park and Resort sa inyong pag-iimbita sa amin. At lalong higit, thank you very much sa kanilang general manager at sa lahat ng mababait na staffs. Sobrang happy and we are so grateful na ma-experience nga ang ganito kasi ang happy place dito sa Calapan City. At nawa nga ay marami pang susunod na pagkakataon. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.